Maraming mga bagay na kinatatakutan ng mga tao, kung ano-ano. Pero ano ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga multo? Anong uring mga nilalang ang mga multo? Bakit ba tayo natatakot sa mga multo? At saan nanggaling ang mga multo? Totoo ba ang mga multo? Alamin natin. Una, ano ba itong tinatawag na multo na kinatatakutan ng mga tao? Sa Aklat ng Job, Kapitulo 7, ang talata ay 9 hanggang 10 ay mayroong ganitong nakasulat. Kung paano ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa Sheol, ay hindi na aahon pa. Siya'y hindi na babalik pa sa kanyang bahay, ni malalaman pa man niya ang kanyang dako. Ito palang sinasabi sa Biblia. Yun ang wikang kung paano ang mga ulap ay napapawi at nawawala. Gayon siyang bumababa sa Sheol. Ang Sheol po ay ito po sa Hebreo, ang kahulugan nito ay libingan. Kung sino ang wika ang bumababa sa Sheol o libingan, hindi na aahon pa. Siya'y hindi na babalik pa sa kanyang bahay. Sa makatwid, kapag ang isang tao pala ay namatay na, hindi na siya aahon pa o babalik pa sa kanyang bahay. Kaya hindi pala totoo yung may mga nagmumulto o may mga nagpaparamdam na namatay, na nagpakita ang wika sa kusina, nagpakita sa kwarto. Eh, hindi pala totoo yun. Sapagkat maliwanag na sinasabi sa Biblia na ang kung paano yung ulap napapawi at nawawala, eh talagang yung ulap hindi naman nananatili eh. And pagka hinangin at natangay na ng agos ng malakas na bugso ng hangin, ay nawawala yan eh. Yan ay napapawi. Eh gayoon ang wika, siyang bumababa sa Sheol o libingan, hindi na aahon pa, hindi na babalik pa sa kanyang bahay. Sa makatwid, hindi totoo yung mga nagmumulto ayon sa Biblia. Bakit ganun? Bakit hindi na kung saan-saan pa nakakapunta yung mga namatay na? Pakinggan nyo sa Aklat ng Job pa rin, sa Kapitulo 12 at ang talata ay 10. Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao. Kaya pala hindi po pwede na yung namatay kung saan-saan pa gagala-gala. Hindi pala totoo yung tinatawag na espiritong gala o pagka namatay kay mamamasyal pa yung espiritu mo, yung kaluluwa mo. Wala pong ganun sa Biblia. Sapagkat maliwanag na nakasulat, Yun ang wikang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay ay nasa kamay niya, nasa kamay ng Diyos, nasa pangangalaga ng Diyos. Hindi pwede kung saan-saan ka mamamasyal pa pagka ikaw ay namatay. Ang katunayan, sa aklat ng Ecclesiastes, meron tayong ganitong matutunghayan. Sa Kapitulo 12 at ang talata ay 7. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang espiritu ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Maaari pa bang mamasyal-masyal yung mga espiritu o kaluluwa na ng mga namatay? Maliwanag ang nakasulat sa Biblia. Ang alabok mauuwi sa lupa gaya ng una. Pag namatay ka, maaagnas ka. E yung espiritu, ano mangyayari? Ang espiritu babalik sa Diyos na nagbigay sa kanya. Hindi na pala mamamasyal-masyal pa na yung mga pinatay ng alanganing kamatayan, ihahanap pa ng hustisya, magpaparamdam, yun eh walang katotohanan. <laughs> Ayon sa Biblia, yun eh hindi totoo. Sapagkat pagka ang tao ay namatay, ang alabok maaagnas, mauuwi sa lupa gaya ng una. Ngunit ang kanyang espiritu babalik sa Diyos. Hindi na mamamasyal-masyal, hindi na magpaparamdam, hindi na magpapakita yung espiritu ng mga namatay na. Yan ang maliwanag na sinasabi sa kasulatan. Ang katunayan, meron pang isang talata sa Aklat ng Awit, Kapitulo 146 at ang talata ay 4, ay may ganitong mababasa. Ang hininga niya na pumapanaw, siya'y nanunumbalik sa kanyang pagkalupa. Sa araw ding yaon ay mawawala ang kanyang pag-iisip. So <laughs> maliwanag na pagka namatay ang tao, maaagnas ang lupa, babalik ang alabok sa lupa, ang hininga niya na pumapanaw ay maaagnas, babalik sa pagkalupa. Ang espiritu, saan? Magagala-gala, mamamasyal, maghahanap ng hustisya kung sino yung pumatay sa kanya, kung sino yung kung ginahasa siya o kinatay siya, kung ano mang ginawa. Hindi ho para sa atin ang paghanap ng hustisya at ang pagkuha ng hustisya. Ang maggagawad po ng hustisya ay walang iba kung hindi ang Panginoong Diyos sa nakatakdang araw. Pakinggan nyo sa Aklat ng Gawa, ang Kapitulo ay 17, meron po tayong ganitong mababasa sa Talatang 31, ganito ang nakasulat. Ang mga panahon ng kahangalan ay pinalipas na nga ng Diyos. Datapwat ngayoy ipinag-uutos niya sa mga tao na mangagsisi silang lahat sa lahat ng dako, sapagkat siya'y nagtakda ng isang araw na kanyang ipaghuhukom sa sanlibutan ayon sa katwiran, sa pamamagitan ng lalaking kanyang itinalaga, na ito'y pinatunayan niya sa lahat ng mga tao nang siya'y buhayin niyang mag-uli sa mga patay. Sa makatuwid, kung gusto natin ng hustisya, may isang araw po na itinakda ang Panginoon na kung saan huhukuman ang wika niya ang sanlibutan. Doon mo makakamit ang hustisya, hindi yung namatay ka, eh, yung kaluluwa mo gagala, maghahanap ng <laughs> lulutas doon sa misteryo ng kamatayan mo. Yun ay sa mga pelikula lang. Pero kung Biblia ang pag-uusapan, ang sabi ng kasulatan, kung paano ang ulap napapawi, gayon ang wika siyang bumababa sa libingan, hindi na aahon pa. Hindi na siya babalik pa sa kanyang bahay. Yan ang maliwanag. So wala nagmumulto ngayon. Ito ang susunod na katanungan. Bakit may mga nakikita yung iba na may mga <laughs> nagsasabi kasi may nakita sila, may nagpaparamdam ang wika. Eh, talagang kitang-kita nila, hindi naman sila nagsisinungaling, hindi sila gumagawa ng istorya. Talagang nakakita sila, babae maputi, meron naman pugot na ulo. O, eh, dyan ika kasi siguro may pinatay na mga, dyan ika tinapon yung mga bangkay ng mga pinugutan kaya nagpapakita. Ang tanong, paano magpapakita yung pinugutan kung sinasabi sa Biblia na hindi na nga pwede magpakita yung espiritu nung namatay? Hindi na po pwede sapagkat yun eh, ano eh, bumabalik sa Diyos yun eh, siya may-ari nun eh. Alam niyo po kasi sa Diyos nanggaling ang espiritu eh, ang mga espiritu, sapagkat siya ay tinatawag sa Biblia na Ama ng mga espiritu. Basahin natin sandali sa Kapitulo 12 ng Aklat ng Ebreo at ang talata ay 9. Meron po tayong ganitong mababasa. Bukod dito, tayo'y nangagkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan. At sila'y ating iginagalang. Hindi baga lalong tayo'y pasasakop sa Ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay? Ang Diyos po ang Ama ng mga espiritu eh. Sa Kanya galing yung mga espiritu, kaya nagkaroon ng mga espiritu ang mga tao. Sa Diyos nang galing yun. In fact, sa Diyos naman talaga nanggaling ang lahat ng bagay eh. Sabi sa unang Korinto, Kapitulo 8, at ang talata ay 6, ngunit sa ganang atin ay may isang Diyos lamang Ang Ama, nabuhat sa Kanya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa Kanya. At isa lamang Panginoon, si Jesucristo, na sa pamamagitan niya ang lahat ng mga bagay at tayo'y sa pamamagitan niya. Sa Diyos galing ang lahat ng Espiritu. Kaya natural, pagka ikaw ay babawian na ng Diyos ng buhay, saan mapupunta yung Espiritu? Babalik sa Kanya. Siya nga nagbigay ng Espiritu, kaya tayo nabuhay eh. Siya ang nagbigay ng buhay sa ating lahat, o ng Espiritu sa ating lahat, kaya tayo nabuhay. Pakinggan nyo sa aklat ng Gawa, Kapitulo 17, sa talatang 28. Sapagkat sa Kanya, tayo'y nangabubuhay at nagsisikilos at mayroon tayong pagkatao. Na gaya naman ng sinabi ng ilan sa inyong sariling mga manunula, sapagkat tayo na may sa kanyang lahi. Ayan. So maliwanag na yun ang wikang buhay ay galing sa Diyos yun eh. Kaya tayo nabuhay, kaya tayo nagkaroon ng espiritu, hiningahan ng Diyos ng hininga ng buhay ang unang taong si Adan, kaya siya nabuhay, at gayon din naman ang lahat ng taong nabubuhay ngayon, ang Diyos ang nagbibigay ng buhay. Kaya pag namatay ka, yung espiritu, babalik sa Diyos yun, hindi yung maggagala-gala kung saan. Eh, sino yung nagpapakita? Alin yung nagpapakita? Meron daw talaga eh. At talagang pag kinausap mo, totoong-totoo, nakita talaga nila, meron talagang nagpapakita daw. Ang tanong, sino yun? Alam niyo kung sino o alin yon? Pakinggan niyo sa Apokalipsis. Ang kapitulo ay 16 at ang talata ay 13 hanggang 14. Meron po tayong ganitong mababasa. At nakita kong lumabas sa bibig ng dragon, at sa bibig ng hayop, at sa bibig ng bulaang propeta, ang tatlong espiritong karumal-dumal na gaya ng mga palaka, sapagkat sila'y mga espiritu ng mga demonyo na nagsisigawa ng mga tanda na pinaparoonan nila ang mga hari sa buong sanlibutan upang tipunin sa pagbabaka sa dakilang araw ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Alam po ninyo, kung meron mang mga espiritu na nagpapakita, pugot na ulo, white lady, tikbalang, kung ano-ano mga nagpapakita dyan, eh hindi po yan yung mga espiritu ng mga kamag-anak nating namatay o kung sino man tao yung pinatay dyan o ginawa ng pagpaslang. Hindi po yun yung espiritu ng tao. Yun po ay espiritu ng mga demonyo. Kasi ang espiritu ng mga demonyo, nagpapakita yan ng tanda, ang sabi sa Biblia. At sila ang wika ay pinaparoonan nila ang manghari sa buong sanlibutan. Kaya lahat nga ng lugar, nandyan yung mga nagmumulto na yan eh. Pero yung mga nagpapakita na yan, hindi yan yung kamag-anak natin. Yan po yung masasamang espiritu. At yung masasamang espiritu na yan, pagdating ng araw, yan din yung magre-rebelde sa Diyos para makipagbaka. Pagdating ng araw, yung mga nagmumulto na yan, masasamang espiritu. Yan yung mga magtitipon-tipon eh. Nagpaparami yung mga hayop na yan eh. Ha? Nananakot sa tao, inaalis yung tinatakot yung tao, papakita, pugot na ulo, batang walang katawan o kung ano man. May mga umiiyak daw, biglang wala na mga... Yung mga yan, hindi po yan yung kamag-anak natin. Hindi po yan espiritu ng tao. Yan po ay espiritu ng mga demonyo. Nasa mundo yan ngayon, nasa sanlibutan, pagala-gala. Ang sabi sa talata, nagpapakita ng mga tanda. O, kaya yung mga nagpapakita na yun, ano, nanggagaya pa yan. Nanggagaya, minsan, sabi nila, minsan mukhang, tignan mo, mukhang tao. Base dun sa mga nakasaksi na may nagpaparamdam, nagpapakita, hugis tao naman talaga. Hugis babae, nakaputi. Kasi yung mga yan, nagbabalat kayo yan eh. Pakinggan nyo sa Ikalawang Korinto, sa 11 at 14. At hindi katakataka, sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Nakita na ninyo? Eh, yung mga masasamang espiritu, gaya ni Satanas, may kakayahan sila magbago ng anyo eh. Nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan, samantalang anghel ng kadiliman. Talaga namang akala mo, ano eh, nag-iiba siya ng anyo. Kaya, minsan talagang hugis kabayo, nakakita ika kabayo. Yun yung tinatawag nilang tikbalang. Meron naman, minsan bata, minsan babae, white lady, nakabigti, mga ganon, mga nananakot. Pero alam po ninyo, dapat ba tayong matakot sa mga multo o masasamang espiritu na ito? Dapat ba itong katakutan? <laughs> Ha? Eto, pakinggan nyo sabi ng Panginoong Jesus. Sa Mateo, Kapitulo 14, may ganitong isang kasaysayang nangyari sa mga alagad eh. Sa talatang 26 hanggang 27 ay mayroon tayong ganitong mababasa. At nang makita siya ng mga alagad, si Jesus, na lumalakad sa ibabaw ng dagat, ay nangagulumihanan sila na nangagsasabi, "Multo!" At sila'y nagsisisigaw dahil sa takot. Datapwat pagdakay nagsalita sa kanila si Jesus na nagsasabi, "Laksan ninyo ang inyong loob. Ako nga, huwag kayong mangatakot." Dapat po ba tayong matakot sa multo? Ang sabi ng Panginoong Jesus, laksan ninyo ang inyong loob. Napagkamalan siyang multo, naglalakad siya sa ibabaw ng dagat eh. Nagsisisigaw yung mga alagad, multo, multo.
Eh, sabi ng Panginoong Hesus, laksan niyo loob niyo. Huwag kayong matakot. Ako nga. Aba, hindi pala dapat katakutan ng multo eh. Ba't ka matatakot eh kung nasa iyo ang Panginoong Hesu Kristo? Hindi ka dapat matakot sa multo. Bakit? Pakinggan niyo ang isa pang kasaysayan. Sa Lucas, ha? Anong katunayan na kapag ka mayroon kang Kristo sa buhay mo, hindi ka dapat matakot sa mga multo? Sa Lucas, Kapitulo 8, at ang talata ay 27 hanggang 29, ganito ang isang kasaysayang naganap ng unang panahon. At pagkalunsad niya sa lupa, siya'y sinalubong ng isang lalaking galing sa bayan na may mga demonyo. At malaong panahon na hindi siya nagdaramit at hindi tumatahan sa bahay, kundi sa mga libingan. At nang makita niya si Jesus, siya'y sumigaw at nagpatirapa sa harap niya at sinabi ng malakas na tinig, "Ano ang pakialam ko sa iyo, Jesus, ikaw na anak ng Diyos, nakataas-taasan, ipinamamanhik ko sa iyo na huwag mo akong pahirapan." Sapagkat ipinag-utos niya sa karumal-dumal na espiritu na lumabas sa tao, sapagkat madalas siyang inaalihan at siya'y binabantayan at gapos ng mga tanikala at mga damal. At pagka pinapatid ang gapos ay siya'y itinataboy ng demonyo sa mga ilang. Ayan. So ito, isang kasaysayang naganap ay mayroong isang lalaking inaalihan ng mga demonyo. Aba, nung makita ang Panginoong Hesus, sinalubong. Nagsisisigaw, nagpatira pa, lumuhod kay Kristo eh. Takot na takot kay Kristo eh. Biruin mo, yung masasamang espiritu, takot kay Kristo. Tapos ikaw, sabi mo, Kristiyano ka, takot ka sa multo. Takot ka dun sa espiritu. Eh yung espiritu nga na takot nga kay Kristo yun eh. Naiintindihan po natin, hindi tayo dapat matakot sa multo. Ha? Alam niyo kung gaano karami yung mga yung sumapi na yan, na mga espiritu na yan? Nasa 2,000 yan na masasamang espiritu, katakot-takot ng multo. Sumapi dun sa tao. Pakinggan nyo. Sa Marcos 5 at ang talata ay 13. Pakinggan nyo ang sinasabi sa ulat. At ipinahintulot niya sa kanila. At ang mga karumal-dumal na espiritu ay nangagsilabas at nangagsipasok sa mga baboy. At ang kawan ay napadaluhong sa bangin hanggang sa dagat, na sila'y may mga 2,000 at sila'y nangalunod sa dagat. Yung mga masasamang espiritu na to, humihiling sila kay Kristo na ano, kung sila ipapalabasin, ilipat na lang sila dun sa mga baboy. Ay, pumayag si Kristo, pinahintulutan niya, nagsilipatan ngayon, umalis dun sa tao na sinasapian, lumipat dun sa mga baboy.
Nagwala yung mga baboy. Nasa 2,000 mga baboy yung mga sinapian ng mga espiritu na yun. Napakaraming masasamang espiritu. Lahat sila, aba, nagpatira pa nung makita si Kristo, nagpatira pa sa harap niya, lumuhod. Takot sila, parurusahan mo baga kami bago dumating ang kapanahunan? Ikaw na anak ng Diyos. Kinikilala si Kristo eh. Takot sila kay Kristo, sinasamba siya. Ikaw, takot ka sa multo. Hindi ka ba nahihiya? Meron ka ba bang pagkilala sa Diyos nun? Hindi ka dapat matakot sa mga masasamang espiritu na yan. Sila ang takot kay Kristo. Ngayon, ang sunod nating tanong, ano ang katunayan na hindi tayo dapat matakot sa mga multo o dito sa mga masasamang espiritu na ito? Basahin natin ulit ang aklat ng Ebreo sa Kapitulo 12 at ang talata ay 9. Bukod dito, tayo'y nangagkaroon ng mga ama ng ating laman upang tayo'y parusahan at sila'y ating iginagalang. Hindi baga lalong tayo'y pasasakop sa ama ng mga espiritu at tayo'y mabubuhay? Hindi ka nga dapat matakot eh sa mga multo na yan eh, sa mga espiritu na yan. Bakit? Aba, ang ating Diyos, siya ang ama ng mga espiritu. Kayang-kaya niyang tirisin yung mga yan eh. Siya ang pinanggalingan ng mga espiritu. Sumama lang yung mga espiritu na yan. Subalit nung umpisa, mabubuti. Lahat kasi ng mabuti galing sa Diyos eh. Lahat ng mabuti galing sa Diyos. At lahat ng galing sa Diyos, mabuti. Pakinggan niyo sa Santiago, Kapitulo 1 at ang talata ay 17. Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na walang pagbabago ni kahit anino man ng pag-iiba. Nakita nyo, pag galing sa Diyos, mabuti. Bawat sakdal na kaloob, bawat mabuting kaloob ay pawang buhat sa itaas, bumababa mula sa Ama. Kaya pag nanggaling sa Diyos mabuti, eh ba't may masasamang espiritu? Kung ang espiritu ay galing sa Diyos, sapagkat siya'y Ama ng mga espiritu, sumama na lang po yan, yung mga masasamang espiritu na yan. Mga sumunod kay Satanas yan eh, mga nagsibaling sa pagrerebelde ni Satanas. Pero hindi tayo dapat matakot. Hindi tayo dapat matakot sa mga multo na yan. Bakit? Eh, ama ng mga, ang Diyos natin, eh, kayang-kayang durugin yung mga yan. Eh. Pakinggan nyo sa Mateo. Ang talata ay, ang kapitulo ay 10 at ang talata ay 28. Meron tayong ganitong mababasa. At huwag kayong mangatakot sa mga nagsisipatay ng katawan. Datapwat hindi nangakakapatay sa kaluluwa, kundi bagkus ang katakutan ninyo'y yaong makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Sino po ba ang may kapangyarihang pumuksa ng mga yan? Ang Diyos. O matatakot ka ba sa mga multo? Huwag kang matakot.
Doon sa pumapatay ng katawan, matatakot ka? Ang katakutan nyo, ang sabi sa Biblia, yung makapupuksa sa kaluluwa at sa katawan sa impyerno. Sino yon? Ang Diyos. Sa Diyos tayo kumilala. Sa Diyos tayo maglingkod. Yan ang dapat nating makita ngayon. Ano ang isa pang dahilan? Ba't di ka dapat matakot sa mga masasamang espiritu o sa mga multo na yan? Ito isang bagay na interesante. Sa Apokalipsis, Kapitulo 20, ang talata ay 1 hanggang 3, mayroong ganitong sinasabi sa Biblia. At nakita ko ang isang anghel. Ho. Take note ho. Ilan po yung anghel na nakita ni Juan? Isa. Ulit. Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi isang dosena, isa lang tong anghel na to. Ang sabi niya, at nakita ko ang isang anghel na nananaog mula sa langit, na may susi ng kalaliman at isang malaking tanikala sa kanyang kamay. Yung pong tanikala, kadena po yun. Ano ang sabi sa pagpapatuloy? At sinunggaban niya ang dragon, ang matandang ahas na siyang diablo at Satanas, at ginapos na 1,000 taon. At siya'y ibinulid sa kalaliman at sinarhan at tinatakan ito sa ibabaw niya upang wag nang magdaya sa mga bansa hanggang sa maganap ang 1,000 taon. Pagkatapos nito ay kailangang siya'y pawalang kaunting panahon. Ilan po yung anghel na sumunggab dun sa dragon na si Satanas? Si Satanas, ito na yung pinaka-pinuno ng mga demonyo, pinaka-masama, pinakamatinding multo na to sa lahat. Isang anghel lang ang katapat. Ni hindi nga ang Diyos mismo ang umano dito, gumapos eh. Hindi nga daliri lang ng Diyos ang umano. Isang ang alagad lang ng Diyos na anghel. Hindi na umuobra si Satanas, isang anghel pa lang. Alam niyo kung gaano karami ang anghel ng Diyos? Alam niyo kung gaano karami? Pakinggan niyo sa Apokalipsis, Kapitulo 5 at ang talata ay 11. At nakita ko at narinig ko ang tinig ng maraming mga anghel sa palibot ng luklukan at ng mga nilalang na buhay at ng matatanda. At ang bilang nila ay 10,000, tigsa 10,000 at libo-libo. Napakarami naman palang mga anghel.
Tens of thousands, times times mo yun, napakaraming anghel. 10,000 tigsa 10,000. Ha? 10,000 tigsa 10,000. Paano yun? Paano ang kwenta nun? 10,000 times 10,000, tapos thousand thousand, napakaraming anghel. Isa lang doon, hindi kayang talunin ni Satanas. Ginapos siya. Ang sabi sa Apokalipsis, ginapos siya nung anghel. Nakita ko isang anghel, ginapos yung Satanas, yung matandang ahas, yung pinuno ng mga masasamang espiritu, pinaka-leader, pinakamatinding demonyo sa lahat. Isang anghel ang katapat, ginapos, walang kalaban-laban. Tapos ikaw, takot ka sa multo? May takot ka ba sa Diyos? Ikaw, may tiwala ka pa ba sa Diyos? Sabi mo, ikaw may pananalig ka sa Diyos, Kristiyano ka. Tapos takot ka sa multo. Eh, yung Satanas nga nila, isang anghel lang ng Diyos ang katapat. Di nga makapalag, eh, ginapos eh. Walang kalaban-laban. <laughs> Hindi nga dalawang anghel eh. Hindi nga kailangan pagtulungan eh. Isa lang. Naiintindihan po natin yung bigat. Ha? Yung bigat ngayon. Ano ang dapat gawin para magkaroon tayo ng proteksyon ng Diyos laban sa mga masasamang espiritu o mga multo na yan? Ito ang pinaka-importante. Kasi may mga sinasapian eh. May mga nadadaig ng mga masasamang espiritu. May mga natatalo, may mga pinagpapakitaan. Ano dapat gawin para ikaw ay maproteksyonan ng Diyos? Para hindi ka galawin ng mga hinayupak na yan. Eto, sa unang Juan, Kapitulo 5, at ang talata ay 18, nalalaman natin na ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay hindi nagkakasala. Datapwat ang ipinanganak ng Diyos ay nag-iingat sa kanyang sarili at hindi siya ginagalaw ng masama. Alam mo, hindi ka gagalawin ni Satan ng mga masasama, kahit sino pang masama yan. Hindi ka gagalawin ng masama. Hindi ka kakantiin yan. Hindi. Hindi ka pagpapakita, hindi ka magagalaw kapag ikaw ay nanatili sa Diyos. Nanatili kang sumusunod sa Diyos, nanatili kang anak ng Diyos, hindi ka gagalawin ng masama, ang sabi sa Biblia. <laughs> Hindi, gwardyado ka ng mga anghel. Pakinggan nyo. Sa isang talata ng Awit, Kapitulo 34, at ang versikulo ay 7, ganito ang ating mababasa. Ang anghel ng Panginoon ay humahantong sa buong palibot ng nangatatakot sa Kanya at ipinagsasanggalang sila. Ayan, natatandaan nyo yung gumapos kay Satanas, isang anghel lang yun. O isipin mo, papadalan ka ng Diyos ng anghel de la Guardia. Kaya ka pa bang galawin ng mga kampo niya?
Eh, yun nga pinakapinuno, hindi nga umobra sa isang anghel eh, kampon pa niya. Kaya, ang sabi sa Biblia, humahantong yung mga anghel, pinapadalhan ng Diyos ng anghel, yung nangatatakot sa Kanya. Kaya manatili tayo sa takot sa Diyos. Sumunod tayo sa Kanyang kalooban. Protect at poprotektahan tayo ng Panginoon. Pakinggan nyo sa Mateo, Kapitulo 10, ganito ang ating mababasa sa kung paano bang magprotekta, kung paano pumroteksyon ng Diyos. Sa 10 at 29 hanggang 30 ng aklat ni Mateo. Hindi ba ipinagbibili ng isang beles ang dalawang maya? At kahit isa sa kanila hindi mahuhulog sa lupa, kung hindi pahintulot ng inyong ama, datapot maging ang mga buhok ng inyong ulo ay pawang bilang na lahat. Nakita nyo? Talagang ganoon yung pagprotekta ng Diyos, pati buhok mo naka-inventaryo yan. Pag ginusto ng Diyos na walang mahulog kahit isang buhok dyan, hindi malalaglag kahit isang buhok ng inyong ulo. Ang Diyos pag pumroteksyon, talagang basta tayo manatili lang sa pagkatakot sa Kanya, sa pagsunod sa Kanyang kalooban, at tayo hindi kayang galawin ng mga masasamang espiritu na yan, kahit sino pang Poncio Pilatong multo yan, hindi yan uubra sa proteksyon ng Diyos. Mga minamahal, ito ang salita ng Panginoon.